November 10, 2022, Lima, Peru. Habang abala ang grupo ng mga mangingisda sa isang port sa Huacho, umagaw ng kanilang pansin ang mga scavenger birds na tila ba may pinagkakaguluhan sa dalampasigan. Dahil sa kanilang curiosity, nilapitan nila ang bagay na pinagpipiestahan ng mga ibon. Laking gulat nila na makita ang isang putol na daliri ng tao na may nakasuot pang singsing. Sa mga sumunod na araw, ilan pang karimari-marim na bagay ang matutuklasan sa lugar na ito na unti-unting bubuo sa kwento ng malagim na sinapit ng isang babaeng nakipagsapalaran para sa pag-ibig. Sa loob lamang ng 3 dekada, binago ng internet ang ating buhay sa mga paraang hindi natin inakala, lalo na pagdating sa komunikasyon. Sabi nga, the world is now smaller dahil wala nang hadlang upang makapag-usap real-time ang mga tao mula sa iba't ibang bansa at nasa iba't ibang time zones. Napakadali na ring makahanap ng komunidad kung saan meron kang kaparehas na interes o pananaw. Hindi mo na kailangang umattend ng party o sumali sa club para makipagkaibigan. Sa ilang pindot at click lang, posibleng nasa kabilang dulo na ng screen ang iyong future BFF o maging ang iyong The One. At ang kanyang The One nga ang natagpuan online ng Mexicanang si Blanca. Or at least, yun ang paniniwala niya. Pero bago tayo magpatuloy, kilalanin muna natin si Blanca. Ipinanganak noong February 6, 1971 sa Mexico City, Mexico, si Blanca Olivia Arellano Gutierrez ay lumaking malapit sa kanyang dalawang kapatid na babae at sa kanyang ina. Wala masyadong naisapublikong detalye tungkol sa kanyang kabataan at personal na buhay. Pero ayon sa mga ulat, si Blanca ay nakapagtapos ng kursong tourism na may specialty sa hospitality. At sa industriya ng turismo rin siya matagumpay na nagtrabaho ng maraming taon. Kahit na busy sa trabaho, sinisigurado ni Blanca na manatiling active. Regular siyang nag-gym at mahilig ding magbisikleta. Ayon sa mga nakakilala sa kanya, si Blanca daw ay isang matalino, masayahin at mapagmahal na tao. Warm at full of light ang mga salitang ginamit ng pamangkin na si Carla para ilarawan ang tiyahin. Si Blanca at Carla ay napakalapit sa isa't isa at para nga daw silang matalik na magkaibigan. Sa kasagsagan ng pandemya noong 2020, gaya nating lahat, huminto rin ang mundo ng 49-year-old na si Blanca at napilitan siyang manatili sa kanyang bahay. Tulad ng marami sa atin, social media at anything internet-related din ang nagsilbing pampalipas oras ni Blanca. Pero ang pinakakinahumalingan niya ay ang online video game na Fortnite. Bukod sa naaaliw siya sa paglalaro, marami din siyang nakikilala at nakakausap na mga kapwa niya gamers.
Sa online game nga na ito niya nakilala si Juan Pablo Jesus Villafuerte Pinto, isang 35-year-old na lalaki mula sa Peru. Kahit medyo malaki ang agwat ng kanilang edad, agad na nag-click ang dalawa dahil sa kanilang hilig sa Fortnite at mga retro games. Noong mga panahong yon, si Juan ay nag-aaral ng medicine at environmental biotechnology sa isang unibersidad sa bayan ng Huacho sa Lima. Ayon sa lalaki, siya daw ay diborsyado na at single noong mga panahong yon. Base sa mga kwento ni Blanca sa pamangkin na si Carla, si Juan daw ay soft-spoken at kalmadong tao. Nang lumaon ay nagdesisyon sina Blanca at Juan na ipagpatuloy ang kanilang pag-uusap sa Discord at Facebook. Dito, mas nakilala pa nila ang isa't isa at lalo silang naging close. Makalipas ang ilang buwan, tuluyan na ngang nahulog ang loob nila sa isa't isa at nagsimula ang kanilang online relationship. Hindi naman naging lihim ang relasyon ng dalawa at madalas nga silang mag-post ng sweet messages para sa isa't isa. Sa katunayan, noong February 6, 2021, nag-post sa Facebook ng isang video greeting si Juan para sa 50th birthday ni Blanca. Meron ding mga videos na kinakantahan niya ang nobya. Dahil sa mabuting pinapakita sa kanya ng lalaki, inamin ni Blanca kay Carla na in love na siya kay Juan. Bukod pa dyan, gustong-gusto na daw ng dalawa na magkita sa personal. Pero hindi naging posible ng mga oras na yon dahil sa travel restrictions at dahil na rin sa kakulangan nila ng budget para dito. Noong kalagitnaan ng 2022, hindi na kinaya ni Blanca na maghintay pa para makita at makasama si Juan. Isa pa, noong mga panahong yon ay nagsimula na ring luwagan ang mga travel restrictions sa iba't ibang bansa. Pero may isa pang malaking problema si Blanca. Pera. Gaya ng marami, nawalan din ng trabaho si Blanca noong panahon ng corona, lalo na sa tourism sector pa siya. Ayon sa ulat, para kumita ay naging taxi driver daw si Blanca gamit ang sarili niyang sasakyan. Kaya nga nagulat ang kanyang pamilya nang nalaman nila na ibinenta niya ang kanyang sasakyan. Bukod dyan, pinagbili na rin niya ang pinakamamahal niyang bisikleta at halos lahat ng kanyang mga alahas, maliban sa isang silver na singsing na mahalaga sa kanya at lagi niyang suot. Ibinenta niya ang mga bagay na importante sa kanya para makaipon ng pera papuntang Peru. Sa isang banda, ito ay napakatapang na desisyon sa parte ni Blanca para i-let go niya ang mga bagay na ito at iwan niya ang buhay na nakasanayan niya at mga taong nagmamahal sa kanya. Sinugal niya ang lahat at naglakbay ng halos 5,000 kilometro para makapiling ang isang lalaking hindi niya palubusang kilala.
July 27, 2022, lumipad si Blanca mula Mexico patungong Peru. At July 28, 2:45 ng umaga, lumapag ang eroplanong sinasakyan niya sa Jorge Chavez International Airport sa Lima. Sinalubong siya ron ng kanyang nobyong si Juan at sa wakas, nagkapiling na rin ang dalawa. Habang nasa Peru ay hindi naputol ang kontak ni Blanca sa kanyang mga mahal sa buhay sa Mexico, lalo na kay Carla. Araw-araw daw itong nag-a-update at nagkukwento sa kanila at nagpapadala din ng mga larawan ng mga binibisita nilang tourist spots. Ayon sa mga messages ni Blanca sa pamilya at mga kaibigan, si Juan daw ay dinadala siya sa mga magagandang lugar at binibigyan siya ng maraming regalo. Bukod dyan, mabait at sweet din daw sa kanya si Juan at tinawag niya ito na kanyang dream man. Dahil sa mga kwentong ito ni Blanca, napanatag kahit papano ang isip ng kanyang pamilya na nung unay nag-aalala sa kanya. Kwento ng matalik na kaibigan na si Mercedes, sa isang video call daw ay makikita kung gaano kasaya si Blanca habang pinapakita nito ang beach kung saan sila namamasyal. Mangiyak-ngiyak daw nitong sinabi kay Mercedes na, "I am very happy." Hindi niya alam, iyon na pala ang huling pagkakataon na makikita at makakausap niya ang kaibigan. Habang nasa Peru ay nanatiling active si Blanca online. At noong November 6, 2022, nagpost pa ito ng kanyang online gaming livestream video. Pero yun na nga ang huling online activity ng babae at simula November 7 ay wala nang naging contact sa kanya ang pamilya at mga kaibigan sa Mexico. Isa itong napakalaking red flag para kay Carla dahil hindi daw ugali ng kanyang tiyahin na hindi magparamdam sa kanila. Dahil sa pag-aalala, kinontak ni Carla si Juan para tanungin kung nasaan na si Blanca at kung bakit hindi nila makontak ang tiyahin. Nang sa wakas ay sumagot si Juan, ang sabi nito ay ilang araw na daw niyang hindi nakikita at nakakausap si Blanca. Ilang araw nang nakaraan nang umalis daw si Blanca dahil bored na daw ito at hindi umano masaya dahil hindi maibigay ni Juan ang buhay na gusto niya. Ayon sa lalaki, pumunta daw si Blanca sa Lima para bumili ng tiket pabalik sa Mexico. Baka raw nasira o nawalan ng battery ang cellphone ni Blanca kaya hindi nila ito makontak. Hangad daw niya ang ligtas na pag-uwi ni Blanca pero ikinalulungkot daw niya na wala na siyang maitutulong dahil hindi daw niya alam kung nasaan ito. Imbis na mapanatag ay lalong nag-alala sila Carla. Lalo na't ang sinabi ni Juan na hindi masaya si Blanca ay kabaliktaran ng mga kwento sa kanila ng tiyahin. Simula noon ay hindi na natahimik ang pamilya ni Blanca.
Samantala, sa dalampasigan sa Huacho, Lima, Peru, ay natagpuan na nga ang putol na daliri ng tao na may nakasuot pang singsing. Ilang oras lang ang nakalipas ay nadiskubre naman ang isang putol na braso at ulo na wala ng mukha. Nang sumunod na araw ay nakita naman ang isang torso o pangtaas na katawan ng tao. Nang suriin ng mga forensic investigators ang mga ito, nalaman nila na ang mga daliri ay tinanggalan ng mga dulo at ang muka ay maingat ding inalis. Malamang ginawa daw ito para mahirapang matukoy ang pagkakakilanlan ng biktima. Napag-alaman din na ang katawan ay intensyonal na binuksan at tinanggalan ng mga laman loob. Ayon sa mga investigador, kung sino man daw ang gumawa nito sa biktima ay tiyak na may medical background dahil sa linis at maingat na pagkakagawa. Sa puntong yon ay wala pang ideya ang mga otoridad kung sino ang biktima. Noong November 12, 2022, nagpost si Carla sa Twitter o X tungkol sa pagkawala ng kanyang tiyahin na si Blanca at agad itong nag-viral. Ito ang nilalaman ng kanyang post na sinalin mula Spanish to Tagalog. Hindi ko inakalang mangyayari sa akin to. Hinihingi ko ang inyong tulong at suporta na mahanap ang isa sa pinakaimportanteng tao sa aking buhay. Ang aking tiyahin na si Blanca Olivia Arellano Gutierrez ay nawawala simula pa noong Lunes, Nobyembre 7 sa Peru. Siya ay isang Mexican at kami ay nangangamba para sa kanyang buhay at kaligtasan. Sa mga sumunod niyang post ay pinaliwanag niya ang sitwasyon ng kanyang tiyahin bago ito nawala. At binanggit din nito na ang tangi at huling taong nakasama ni Blanca sa Peru ay ang nobyo nitong si Juan P. Ipinakita niya rin ang mga screenshots ng kanilang pag-uusap ni Juan at ibinahagi niya ang matinding pag-aalala ng kanilang pamilya para kay Blanca. Nung araw ding yon ay nireport nila sa Peruvian police ang pagkawala ni Blanca. Nung una ay walang magawa ang mga pulis dahil si Blanca ay nasa wastong gulang na at wala namang senyales na may nangyaring krimen. Pero di nagtagal ay naikonekta din sa pagkawala ni Blanca ang mga parte ng katawan na nadiskubre sa dalampasigan sa Huacho. Lalong tumibay ang hinala nila na yun nga ang nawawalang Meksikana nang makita nila Carla ang singsing na natagpuang nakasuot sa putol na daliri. Sigurado daw sila na iyon ay pagmamayari ni Blanca at hindi umano ito hinuhubad ng babae. Malaki man ang posibilidad na mga labi na nga ni Blanca ang natagpuan sa dalampasigan, kinailangan pa rin lumipad ng ilan sa kanyang mga kapamilya patungong Peru para sumailalim sa DNA testing at makumpirma ang kanilang hinala. Samantala, nang kumalat ang post ni Carla at pumutok ang balita tungkol kay Blanca, agad na ipinagtanggol ni Juan ang sarili sa isa ring social media post.
Aniya, si Blanca daw ay isang homeless person sa Peru at ang tanging ginawa niya lang daw ay ang tulungan ito. Hindi rin daw totoong may relasyon silang dalawa at gawa-gawa lang daw ito ni Blanca dahil meron itong sakit sa pag-iisip. Mabilis naman itong pinasinungalingan ni Carla at ipinagtanggol ang kanyang tiyahin. Dahil siya ay pinangalanan ng suspect sa pagkawala ni Blanca, nagreport sa pulisya si Juan noong November 14. Ngunit tumanggi itong makipagtulungan sa mga pulis. Nilinaw lang nito na wala silang relasyon ni Blanca at hindi totoo ang mga paratang laban sa kanya. November 15, 2022, nakakuha na ng search warrant ang mga pulis para sa apartment ni Juan. Doon, napakaraming ebidensya ang kanilang natagpuan. Ilan dito ay isang Mexican flag, mga damit na pambabae, mga maleta, at mga hibla ng buhok na katulad ng kay Blanca. Bukod pa dyan, nang gamitan nila ng luminol ang loob ng bahay, nakita nila na maraming lugar ang nagliwanag, meaning meron doong dugo pero nilinis lang. Nakita nila ito sa sahig, sa dingding, sa kama, sa kusina, at sa iba pang mga bagay na nasa loob ng apartment. Mula sa findings na ito, madaling isiping may napakabrutal na nangyari sa loob ng apartment ni Juan. Noon din ay in-interview ng mga investigador ang landlord ni Juan at ilan sa mga kapitbahay nito. Kinumpirma nila ang relasyon nila Juan at Blanca dahil ilang buwan daw nilang nakita ang dalawa na magkasama at umaaktong magkasintahan. Ito ay taliwas sa naging pahayag ni Juan na wala silang romantic na relasyon ni Blanca. Dahil may sapat ng ebidensya laban sa kanya, 2 araw ang nakalipas, November 17, nilabas ang arrest warrant para kay Juan. Pero nung panahong yon ay nagtatago na pala ito. Mabuti na lang at mabilis din itong natunton at ito pala ay nasa kabilang distrito ng Villa El Salvador. Naaresto siya sa isang bahay kasama ang kanyang bagong girlfriend. Nang madakip ay dinanay ulit ni Juan na may kinalaman siya sa pagkawala ni Blanca at hindi daw niya alam na may warrant of arrest na siya. Noong araw na yon ay pinatawan siya ng 72-hour detention habang kumakalap pa ng mas matitibay na ebidensya ang mga investigador laban sa kanya. Ayon sa investigasyon, may footage sa isang tindahan malapit sa kanyang apartment kung saan makikita si Juan na bumibili ng mga cleaning supplies. Hindi ito tugma sa kanyang salaysay na siya ay nasa malayong lugar nang mangyari ang krimen. Kaduda-duda rin ang hindi pag-attend ni Juan sa kanyang biology class ng mga araw ng November 7, 8 at 9. Parehong mga petsa kung kailan hinihinalang ginawa ang pag-chop-chop at pag-dispose sa katawan ng biktima. Nang i-inspect ang phone ni Juan, nalaman nila na pinatay nito ang kanyang GPS noong mga araw na nawala si Blanca. At nakita din na ang huli nitong Google search ay how to reset a mobile phone. Ito umano ay mga patunay ng pagtatakip ni Juan sa ginawa.
Pero ang pinaka nakakabahalang discovery ng mga pulis ay ang ilang TikTok videos ni Juan na pinost niya right after mawala si Blanca. Na mga panahong ito ay nakumpirma na ng DNA testing na ang mga labi na nakita sa beach ay mga labi nga ng nawawalang Mexicana. Ayon sa mga ulat at sa iilang kumalat na screenshots online, sa videos daw ay makikita si Juan na nagdadissect ng human stomach, pancreas at maging ng utak, ang mismong mga internal organs na nawawala sa katawan na natagpuan. Dahil dito, naging teorya na ang motibo daw ni Juan sa ginawa nito ay organ trafficking na talamak sa Latin American countries. More specifically, sa kaso ni Blanca, ito ay human trafficking for organ harvesting dahil bumiyahe mula sa ibang bansa ang kinuhaan ng organs. Napagtibay pa ang motibong ito ng ayon sa reports, may isang medical professor daw sa university ni Juan na humiling na ma-expel ang lalaki dahil sa pagtatangka nitong magbenta ng human organs. Dahil sa mga ebidensyang nabanggit ko, noong November 22, 2022, inutusan si Juan na manatili sa kustodiya ng otoridad sa loob ng 9 na buwan habang nililitis ang kaso. Ang apela ng kanyang mga abogado na magawaran ito ng temporary release ay nireject ng korte dahil isa daw itong flight risk. Noong November 23, nagpost muli si Carla sa Twitter o X para ibalita na kumpirmado ngang mga labi ng kanyang tiyahing si Blanca ang natagpuan sa Huacho. Nagpasalamat siya sa lahat ng sumuporta sa kanila, gayon din sa mga media na nag-cover ng kaso at sa mga polis na tumulong sa paglutas nito. Makalipas ang ilang buwang paghihintay, matapos i-cremate ay sa wakas na iuwi rin ng pamilya ni Blanca ang kanyang labi noong Pebrero 2023. Sa Mexico ay nagdaos sila ng isang pag-alala para kay Blanca at patuloy ang kanilang panawagan para sa hustisya. Unfortunately, hindi na nabalita sa Western media ang trial at sentencing ni Juan, kaya wala akong masyadong nahanap na detalye tungkol dito. Pero may mangilan-ngilan namang articles in English at yung iba ay Spanish, kaya salamat sa Google Translate. Nagsimula ang virtual trial ni Juan noong August o September 2023 para sa mga kasong femicide, human trafficking at organ trafficking. Doon, ipresenta ng prosecution ang mga ebidensyang nabanggit ko na kanina at naungkat din ang violent history ni Juan. Ayon sa court records, noong 2016 ay kinasuhan si Juan ng domestic violence ng kanyang asawa that time. Eventually ay iniurong ito ng asawa, pero di nagtagal ay humingi na rin ito ng divorce at kasama ang kanilang anak, iniwan nila si Juan. Pinaniniwalaan din ng prosecution na habang kapiling si Blanca, si Juan ay nakakilala ng ibang babae online at nagkaroon sila ng relasyon. Nang lumaon ay mas nagustuhan niya na ang babaeng ito at nais na niyang mawala si Blanca sa eksena.
Ayon sa kanilang teorya na base sa ebidensya, noong gabi ng November 6, 2022, ilang oras matapos huling magparamdam si Blanca online, tinapos ni Juan ang buhay nito sa hindi matukoy na paraan, pero marahil sa pambubugbog. Matapos nun, gamit ang kanyang surgical skills ay chinap niya ang katawan ng babae at sa mga sumunod na araw, itinapon niya ang mga labi sa dagat. Wala naman akong mahanap na argumento ng depensa bukod sa kaya daw idiniin ng mga pulis si Juan ay dahil sa kanyang medical background na isa lang daw circumstantial evidence. Iginiit din ni Juan na ang mga TikTok videos daw niya na nagdadissect ng mga laman loob ay ginawa niya lang daw para tulungan sa kanilang exams ang mga katulad niyang medical students. Hanggang sa trial ay madiin niyang pinabulaanan na may kinalaman siya sa nangyari kay Blanca. Ang korte naman ay hindi kumbinsido at noon ding September 2023, halos isang taon matapos ang krimen, hinatulan si Juan Villafuerte Pinto na guilty sa kasong femicide. Not guilty naman sa human trafficking dahil kusang tumungo si Blanca sa Peru at not guilty rin para sa organ trafficking dahil wala daw sapat na ebidensya para dito. Gayunpaman, para sa pagpatay kay Blanca, pinatawan si Juan ng 35 taong pagkakakulong at inutusan ding magbayad ng 50,000 Peruvian soles o mahigit kumulang 800,000 pesos sa pamilya ni Blanca bilang danyos. Nakamit man ang hustisya, hindi naman ito maibabalik ang buhay na kinitil sa karumal-dumal na paraan. Marahil isa ding mapait na leksyon para sa lahat. Mag-ingat kung sino ang taong ating pagkakatiwalaan. At yan po ang ending ng napakalungkot na kasong ito. I'm glad na nakuha ng pamilya ni Miss Blanca ang hustisya. Alam nyo, pinick up ng Western media ang storya na to nung time na lumabas yung tungkol sa TikTok videos. And yun yung mga naging headline nila. Parang lumalabas, planado ito from the very beginning at tinarget talaga si Blanca para pagpunta niya sa Peru, yun nga, kukuhain yung mga organs niya. Hindi ko sinasabing hindi yun ang nangyari pero based nga sa desisyon ng korte, walang sufficient evidence para sabihin na may organ trafficking na nangyari. Sa tingin ko, yan din ang reason kung bakit hindi na ibinalita ng Western media yung trial, tsaka sentencing ni Juan. Kasi nga wala na yung shock factor dahil hindi tumugma sa previous narrative nila yung desisyon. Kumbaga, para sa kanila, hindi na newsworthy. Ayun, nakakalungkot lang, pero ang importante, naparusahan si Juan. And one more thing, sana lahat tayo may Carla sa buhay natin, no? Kasi sa tingin ko siya talaga yung rason kung bakit ang bilis ng usad ng kaso ni Blanca. Alam nyo namang pag nag-viral, mabilis ang action dyan. Kaya yung mga pakialamera nyong mahal sa buhay, yung mga laging gustong malaman kung nasan kayo, sino kasama nyo, baka dumating ang araw, pasalamatan nyo yung mga yan. Ayun, pasensya na po at napahabang komentaryo.
Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, please like and share. Andyan din po ang comment section for your thoughts about sa case, suggestions, or recommendations. Kung gusto niyo pa po ng content mula sa akin, subscribe na rin po kayo. Thank you po ulit sa suporta and ingat tayong lahat. Bye!